Yun, dito tayo sa Latagan sa Marikina. Mayroon ditong roadbike oh. Ridley.
Panjori lang.
2x10 ang setup nito, tapos naka Ultegra yung group set nito. Yung tinidor nito carbon loading. Yung mga hubs Ultegra oh.
Ganda ng Ultegra oh.
Pati yung rims Ultegra. Ay, Ultegra din pala. Ano?
Naka-group set.
Oh.
Ito pa.
Straight Ultegra. Ayan oh, yung hubs niya Ultegra yan. Pati yung RD niyan Ultegra. Makinis ang batalya niya oh. Naka internal tsaka external yung kable. Ayan oh, yung kable ng caliper sa likod, dito sa labas. Pero yung cable ng FD at saka yung RD dito pumasok ko. Ayan. May free na siyang bottle cage, may extra pa siyang mount dito. Yung seat post, Tropics alloy na dual lock. Saddle na ito, Fizik. Yan, original Fizik.
Pas rolling. Parang ganito.
RD niyan, Ultegra oh. 2x10. Clamp type yung FD. Pedals, yan. Speed 1. 172.5 ang haba ng crank arm niya. Presta valve. Yung gulong Continental Ultra. Ganda ng rims niyo. Palibasa Ultegra eh. Bladed to. Stainless. Original Fizik yung saddle. STI. Ayan o, Ultegra. So straight Ultegra siya.
Drop bar ITM, headset 3T, yung stem, wala tayong nakitang brand size 10, pero siyempre branded. Ayan, Ridley. Mang Andy, anong sukat nito? Anong sukat? 53. 53 ang sukat nito. Presyo 42,000 pesos. Under nego pa. Andyan yung contact number ni Mang Andy sa screen. Kung trip nyo to, i-text nyo lang at pwede nyo rin tawagan. Yan, Ridley. Straight Shimano Ultegra ang karga. Na 2x10. Carbon yung tinidor niyan. Anong sukat ng rims nito, Mang Andy?
27.5.
27.5. Ilang speed to pwede?
Mga 11 yata yan.
Hanggang 11. Aeroic, no? Yung hubs.
Oo.
Magkano binta mo, Mang Andy?
Meron akong binibenta yan.
105, 105 na Japan.
1 lang, 1.8.
1.8.
Tawad pa.
1.8 may tawad pang mountain bike to, 27.5. Yan, baka trip nyo to. Aeroic po ang kanyang hubs. Yan. May rotors ng kasama. Check nga natin kung may tunog to. Yan. Ito, Deore mo, magkano dito?
Yan, ano lang yan. Nagasgasan eh.
May tama na oh.
Oo nga, nakakakuan. 800 na lang dalawa.
800 na lang to, dalawa. FD.
Yan, 800.
800 yan, 105 pala no.
Ha? Ang dami ko niyan sa bahay.
Super light. Ito kuya, magkano ang mga Andy dito?
Kaya 400.
400 super light handlebar.
Sabi mo, 1,000 na lang.
Grabe. Ayan, magkano ang drinks natin dyan?
1,500.
1.5.
Oo.
Anong kasama niyan?
Seat post, headset, tsaka clamp.
Sit clamp.
Oo.
Anong sukat, boss?
27. Yun oh.
27.5.
25 by Medium M, 17.
1.5. Yan.
1.5.
Anong contact number natin kung sakaling may trip sila?
Contact number. Ano lang, RLC Bike Shop.
Ah, RLC Bike Shop.
Ito, sticker natin.
Ayun, meron tayong sticker.
Tara, oh, yan, oh, RLC Bike Shop.
Saan matatagpuan si RLC Bike Shop?
Dami niyan. Along San Rafael, bago magwawa. 1 kilometer bago Wawa Arco.
Okay, kung gusto kayo pumunta ng Wawa pala, may bike shop pala doon.
Arco Wawa, ah. Oo, San Rafael, diretso lang. Nag-iisa lang bike shop yun.
Ayun, solong.
Ito mukha na to.
Ayun, no. <laughs> So, miss.
Sumisipol, kahit malayo pa.
<laughs>
Sisipulan ka niyan.
Itong HTC natin, magkano binta mo nito?
Ito, 1.8.
1.8.
Kasama si seat post din.
Seat post.
Oh, yan, oh, Giant, parehas.
Tapered head tube.
Tapered. Oh.
Ayun, no. Ang sukat niyan, boss?
Ano mo na lang, scratch, ha?
Ang sukat niyan?
29er, medium pa rin.
O, 29er medium. Issue.
Ano lang, panbansang scratch.
Pambansang scratch.
Gas-gas, pambansang gas-gas. Natural yan sa secondhand.
Ayun. Oh, normal na yan.
Normal yan, natural yan. Siyempre, ginamit na eh.
Natural. <laughs> Ano pa mayroon natin dito, boss?
Marami. Handlebar na Truvativ.
Oh, Truvativ handlebar, oh.
Yun. Truvativ, ah.
Uy, ang ganda niyan, ah.
Presyong ano lang, tsaka seat post na Truvativ.
Yan, presyong latagan, ah.
Oo. Ito, 350.
350 to 750.
Ito, 750. 1-2 yan, pero negotiable. Ang laki ng bawas.
Yun. Laki ng bawas, ah.
Diba? Ganun yan, mga upuan na benso.
Magkano po natin dyan?
Upuan, 500, pero may bawas, 4 sagad, 400.
500. Goods ba yan pang long rides?
Good. Oo, pang long ride, may butas.
Hindi ba sasakit yung puwit natin dyan?
Hindi.
<laughs>
Talagang
Lahat ng paninda niya, may
Oh, may butas.
malambot, oh.
libre kape, isang taon.
May butas pa, oh.
May butas. Isang taong ano to.
Ame, isang taong kape.
Isang taong kape kay Ate Rose.
Libre, o, oh, Ate Rose.
Pumunta ka na lang.
<laughs> Isang tao.
Dadalhin mo lang yung items. Dadalhin mo lang, oo.
Dalhin mo lang items. May pang ano tayo, crank, roadbike.
Ay, ito, roadbike, oh.
Ay, ito, pang roadbike, oh.
700 lang.
Ay, pucha,
2 by.
2 by 3950 yata, no?
murang-mura, 2 by.
3950 ito.
Murang-mura yan, road bike.
3950 to.
Oh.
Siyempre, alloy.
Pwede rin sa folding yan, pwede sa folding.
Pwede, pwede.
Oh, folding, pwede yan.
Kompleto tayo ng parts.
Oo.
May wheelset. Nandun, hindi ko na maano.
Yung guantes, 20-20 lang, oh.
Magkano wheel set dyan?
20-20. Wheelset, 1.5 lang.
Anong sukat?
27.5.
Oh, may ano na yan.
Harap likod na.
Ilang speed po yan?
Kaya kay 12 speed.
Kaya, magkano binta mo?
1.5.
1.5.
Harap likod na, boss. Pang ano yan, pang vlog ha.
Ito, binta ba to?
Oo, benta rin yan.
Ah, 20 yan, 20. Pwede swap, pwedeng
Yan, may kasama gulong, 1.5 na rin.
May kasamang gulong, 1.5 na.
sama gulo.
Oh, di ba?
Saan? Hindi pwede yan. 220 yan.
Tuwing ano kayo dito, kuya?
Dagdag ka. Sabado lang. Pag Linggo, nasa Timberland ako.
Ayun, Sabado po.
Timberland, pag Sunday.
Oh, pag Sabado dito.
Basta, nandito kami tuwing Saturday.
Anong oras po?
6 p.m. to 11 ng tanghali.
Ayun. Pag Linggo,
Pag Linggo, Timberland.
Timberland.
Araw-araw, nasa Wawa ako. Sa pwesto ko.
Okay. Yan, boss.
Bago dumating ng Wawa, ito, RLC Bike Shop.
RLC Bike Shop. Tandaan nyo to.
Oo, tandaan mo. Bigyan kita ng sticker.
Oh, bigyan mo na sticker, siyempre.
Siyempre.
Libre Wawa yan.
Ikaw vlogger ko, di ba?
Libre sa Wawa.
Libre yan.
Libre entrance sa Wawa.
Libre pasok sa Wawa yan.
<laughs> Ayun, no, tandaan nyo to.
Tapos meron pa akong kwadrado.
RLC.
Yan.
RLC ha.
Kung pumunta kayo ng Wawa, naka-bisikleta
Ito yung kwadrado ko.
Ay, oh, yan.
kayo, RLC, tandaan
RLC.
Libre sticker.
Ito, ito, ito.
nyo lang to.
Mga RLC Bike Shop ha.
RLC Bike Shop. Ang daming sticker.
Ayan. Ako din.
Ayun, no. Hey, boss, thank you, boss. God bless.
Thank you, thank you. God bless.
Ay.
Salamat bro, ha.